Yan po mga busing, no. So dito na po tayo. <laughs> Idudugtong ko ito sa motovlog natin, no. Dito na po tayo. Gusto ko kayong ma-relax eh. <laughs> Tapos didiretso na tayo sa palengke. No, nakagawa na po ako ng isang video dito, no. <clears throat> Nakagawa na ako ng isang video. So, plano ko sana idudugtong na lang sa isang vlog na lang, no. Para motovlog tapos tumigil dito. Pero napahaba eh. Kahit mga 13 minutes yun, okay na rin yung pag-uusap natin dito. Ngayon, pupunta na po tayo sa palengke, no. Dinala ko muna kayo dito, no, para ma-relax kayo. <laughs> Kahit saglit lang. Sa kwan nyo na lang. Sa second vlog ko na lang mga busing, no, sa pag-usap-usap natin dito, no. Doon nyo maintindihan lahat kung bakit ko kayo dinadala sa mga ganitong mga lugar, okay? Para po ito sa inyo eh. Para sa ating lahat, no? Para sa ating lahat. Para ma-relax tayo. Stress free, di ba? Hindi ka manghinayang pumunta sa mga ganitong lugar. Huwag kang manghinayang maglabas ng pera mo, okay? Huwag kang manghinayang maglabas ng pera mo dahil para sa kalusugan mo ito. Ma-relax kayo. Tandaan nyo yan. Manghinayang talaga kayo pag lumabas yung pera nyo papunta lang sa mga doktor. <laughs> Diyan manghinayang kayo. Pero huwag nyo panghinayangan yung paglabas ng pera nyo para mamamasyal kayo sa mga malapit, lumapit kayo sa mga kalikasan natin. Ito yung magbibigay sa inyo ng kalunasan, ha? Sa sarili nyo. Okay? Hindi yung puro pera lang iniisip nyo. Yan. So mga busing, punta na po tayo sa palengke, okay? Let's go to palengke. Yan o, palabas na po tayo, no? Hanggang dyan lang sa labasan mga busing, tapos doon na lang sa kwan mamaya, sa palengke. <laughs> Yan, no. Uy, let's go. Ganda ah. O, diba? Nare-relax kayo, diba? Masarap eh. <laughs> Ako nga nare-relax, kayo pa kaya? <laughs> Hindi ako nagsasawang bumalik-balik sa mga ganitong kagandang lugar. At hindi ko rin kayo pagsasawaan na dalhan ng ganitong kagandang mga lugar, no? Marami pa tayong mapupuntahan, pagsasamahan ng mga magagandang lugar mga busing. Yan o, kita-kits na lang tayo sa palengke mga busing, highway na po ito. <laughs> Yan. <laughs> May kabuti, may kabuti. Wala kayo. <laughs> Ayun oh, may kabuti oh.
Gamay ra lang na.
Ay.
Ilaswahon mo lang.
Amo laran?
Yung kay pakasa.
Ah?
Amo lang ko dapat.
Why doon, amo laran. Pira dya?
Iya mo lang na.
Bawa. Na.
Kung mo ko di ka man di tadi.
Eh, kang nagligad di ako, why kat baligya? Otoy may paaman mo dulang na kanakon eh.
Lima lang.
Oy, bakal dulang ko ka kuan mo. Oh. Kapayas.
Lima maran.
Oh. Pira day ah?
Lima lang.
Ang kapayas? Tapos ta takway mo nga pulo.
Ay, may pa ko sila
Ah, way pa. O te mabalik lang ko di karo ka pa takway eh.
Okra.
Oh, okra, tawi ko okra.
Napulo.
Tagpulo dya, oh. May balong udag.
Pulo na lang.
Ha?
Pulo na.
Oh, sige. Da. Sige, amo laranay. Tira doran. <clears throat> Amo larang anay na yan. Hindi do lang anay katakway. Ah. Namit da. Ito po yung takway dito sa amin, oh. Ayan.
Ikaw.
Ito yung takway.
May ikaw lang ang pili.
Hindi na, hindi do lang na. Pira tanan dya.
35 lang. Manang uhong pa.
35.
Bayad. Dan mo marang okra.
Ah. Diyan na ran ay.
Ha?
Diyan na ran. Thank you again. Bye don. Okay. Ah.
Hindi pa.
O, di lang suwa lang ah, limaw ah. Ah, pulo ang suwa ah. Oh. Oh, butang lang dyan.
Oh.
Ayos, thank you. Ay, sayang ya. Kang naduro ba kuan mo ding nagligad daw?
Okay na, ligan na ura ko di. Kaya na una <laughs> May nauna ma.
Kanugon. Kang nagligad, nagbalik ko de. Tuyo ko mabakal kay kaduro nga uhong pay waiged. <laughs> Sige nay, thank you nay. Oo, balik lang ko de sunod ah. Ayun. O, di ba? Nakabili tayo <laughs> ng gulay. <laughs> Bili na lang tayo doon ng hipon at gata sa palengke. Masarap yung udag. Yung takway sana bago. Kaso hindi pa nalinisan. Makati yun. <laughs> Yan, o, di may gulay na ako. Yahoo! <laughs> Ito yung masarap. Di ba? O, kita-kits na lang tayo doon sa palengke mga busing ah.
Yan, dito na tayo sa bayan nila. <laughs> Bayan ng Barotac Nuevo. <laughs> Dito tayo sa likod na daan. <laughs> Tapos mag-ikot-ikot. <laughs> Kasi gata yung unahin natin, no? Yung dahon ng abalong isasama ko mamaya sa papaya at saka lagyan ng hipon, may gata. Yon. Masarap yon para kahit nakakain si Macy, may hipon na makain. <laughs> Oh, exit only. Wow. Wala na pala. Hindi na pala pwede makapasok dito. Exit only, oh. Doon na tayo sa kabila. Balik, balik. Yan. Ha. Balik tayo din eh. Hindi na pala makapasok doon. Dito na tayo. <laughs> Papasok. O, diba? Kasyulo. Dito na lang kaya tayo. <clears throat> Sige, dito na lang tayo magpa-park, okay? Iba naman yung parkingan natin, ah. <laughs> Yan, dini, dini, dini. <laughs> Para malayo-layo. <laughs> Ayan. <laughs> Dali lang po, ah. <laughs> Dan lang kayo, ha. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Lapit lang naman to eh. Oh yeah. Wow, malayo-layo ah. Yung short ko na ano eh. Lumiit na kasi yung katawan ko eh. Kaya't <laughs> lumiit yung katawan ko kaya't nag ano, nalalag, ano ba yan? Nalalaglag. <laughs> Lumiit pero malaki pa rin. Ayan. <laughs> Dito tayo bibili ng gata.
Bibili ng gata, bibili ng hipon. Yun. <laughs> Yun na lang yung bibili natin. Kasi nakabili na tayo ng gulay doon eh. Pero babalik ako doon kay nanay, no? Tamang-tama na yan, makakabili tayo ng pan. Ng takway. Masarap din yun eh. Sandali ah. Gata. Ang gata, wow. Oh, sinong gusto magpaayos ng relo? Ayan. Oh. <laughs> Ito para wala nang pan. Oh. Hindi oh. Bago lagi dyan. Bago lagi dyan. Tagpira ka na dyan. O, dua. Diba? Para hindi na pipiga. Thank you. Yan, punta tayo ng pan. Punta tayo ng bilihan ng hipon.
Imo na to sa ninyo?
Ang sarap ng mga saging ah. Diba? Ang gulay natin, iniwan lang natin doon eh. Pero wala naman yung magkukuha doon. <laughs> Ito suki ko dati oh. Yan oh, may mga pata ng baka. Aba. Grabe oh, mga
Ano?
nagpiradang pasayan mo.
Ang kilo, 350.
Oo.
Ari 100. Isa kilo, nami ra puro dagko.
Oh, isa kilo ah.
Ah.
Isa kilo.
Thank you ito ah.
Oh, grabe oh. Dang tilapia mo tagpira day ah.
200.
Ah.
200 ang kilo. Nami ra yung native ron. Pamanan talaga sa tilapia.
200 ang kilo. Di bali 550 tanan.
Koko na mayamay.
Ah, nga mayamay lang para duro.
Okay, babahiya ka nami ah.
Bugaw.
Ay, sorry tayo.
Oo, ama na dyan.
Pila na yung bangros?
200 to. Jet, ano, Jet?
Pila ka bilog to?
550 ako na yun ah.
Oo.
Sala.
Pila yung mapasaya, Nay?
100.
Hindi, isa lang, Nay.
Salang. 140.
Oh.
130 lang.
100 ang atado.
Sobra sa 600.
100 ang atado. Yan,
Oh, right. Thank you. Yan. Dito yun. Ito. Tagpira dyan, gamay lang. Ito.
Pulo.
Oh, sige, pulo. <laughs> May kuhan ko lang sa gata, sa ginataan nga ng udag bla. O, di ba? Bagoong na mahamot, masarap, mabango. Yan, 10 piso. May udag ko to nga nabakal sa highway kagina. Kung ko namit gisaan ka kamatis kag kuan. Tapos butangan ka daw, ginamos. Thank you. Yan, let's G, tara na. O, di ba? Ayos na. Oh yeah. <clears throat> May tilapia tayo. May gata. May hipon. O, di ba? Ay, baka may maliliit na hipon doon, no? 100 din. Tingin tayo. <laughs> Yung pang torta. May hipon. Diyan nakabakalo ko. Ano, oh. Pang torta, oh.
Subak sa kanan niya.
Tagpira tayo, tay?
50 lang.
Oh, sige ba, isa. Oh.
Pila katado?
Isa lang, isa lang. Subak ko lang tayo sa kwan, sa ginataan nga udag bla. O, 50 yung atado, o, diba? Ayos, sold. Sige, sige. Thank you. Let's G, bye-bye. <laughs> Let's G, tara na. O, diba? Sold na. <clears throat> Yung maliliit na hipon, ikuan ko na lang yun, yun yung turtahin ko, no? <laughs> Ay, hindi, ikuan ko yun, yun yung ilagay ko sa kan ko, sa ginataan. Tapos, yung malalaking hipon, yun na lang yung luslusan ko. Diba? Sa susunod, papasok tayo dyan, no? Kakain tayo, bibili, kakain, no? Tapos magdala ng pan, ng pauwi. <laughs> Ngayon tayo, doon ulit dadaan kay tatay, kay nanay, bibili tayo ng takway. May nalinisan na yun. <laughs> O, di ba? Ha, sold na. Tapos sa Coastal Road tayo dadaan palabas. <clears throat> Okay? <clears throat> Hindi, ganito na lang. Abangan nyo na lang po, no? Abangan nyo na lang sa susunod, no? Na video natin, mga busing. Papauwi na lang, no? Sa papauwi na lang ako, kwan. Sa papauwi nyo na lang po mapanood yung kwan natin, no? Yung kwan natin doon, yung papagbili ulit kay nanay, no? At pagdaan sa bypass road, okay? So hanggang dito na lang po mga busing. Maraming salamat. Ayan, sa iba tayong hello, bye. <laughs> <laughs> Bye-bye, bye-bye. Love you all. Hanggang dito na lang po, no. Ayan, no. Tapos, kuha na lang tayo. Gagawa na lang ako ng panibago, okay? Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. <laughs>